Nasalisihan at nanakawan ng sling bag ang isang British national sa NAIA Terminal 1. Hinala ng Manila International Airport Authority, isang sindikato ang nasa likod ng nangyaring pagnanakaw. Yan ang pampagising na balita ni Gary De Leon.
Ininspeksyon ng mga security personnel ng NAIA Terminal 1 ang X-ray machine na ito noong Sabado, March 2. Sa makinang ito sinasabing pinadaan pero hindi na nailabas ang sling bag ng isang British national. Hinala ng dayuhan, ninakaw ang kanyang bag. Base sa investigasyon, bibiyahe na pa London ang dayuhan kasama ang Pinay niyang asawa nang dumaan sila sa departure area ng NAIA Terminal 1. Papasok pa lang ng check-in area, sinabayan na sila ng isang grupo na naghatid din umano ng isang pasahero. Nasalisihan umano ang British national habang nasa x-ray machine at kinuha ang kanyang sling bag. Hindi pa ibinigay ng Manila International Airport Authority ang kopya ng CCTV sa media, pero nakita na raw nila ang grupong hinihinalang tumangay sa sling bag.
Masasabi po natin, sir, na ito po ay isang sindikato dahil sa kanilang kilos po, sir, no, mapapansin po natin na sanay na sanay at talaga pong may sistema po sila. Magmula dun sa pagkuha ng sling bag hanggang po doon sa pagpasa sa mga nakaintay po sa labas.
Laman ng bag ang wallet, cellphone at ID ng dayuhan. Nakatuloy pa rin naman ang British national sa kanyang biyahe dahil hindi naman natangay ang kanyang passport at plane ticket. Tinutukoy na ng mga otoridad sa airport ang pagkakakilanlan ng mga suspect. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.